Yo, what up sa inyo mga guys? So, kakalabas nga lang natin, no? Init. Kahapon, nag-Uber ako ng umaga. Tapos hanggang alas 2. Tapos 2:45 hanggang 11, ay hanggang 11:45, tatlong block sa Amazon. May tatawa gabi, kaya lang ilang araw ko nang ginagawa yun eh. Hanggang alas 11 sa Amazon. Pumapata na yung katawan ko ngayon, ang hirap ng bumangon. Tinanghali na ako ngayon, alas 9:23 na. Papunta pa lang ako ng Nagoya para mag-Uber. Kasi ngayon, ang Amazon natin na nakuha ngayon ay 6 pa. 6:45 PM pa. So, simula ngayon hanggang 6, Uber tayo. At then 6 hanggang gabi, Amazon tayo ulit. So, yun lang. So, yun lately nga lang nung naisip ko yun, yung pag-Amazon saka pag-Uber kasi mga nakaraan, medyo ang dami kong patay na oras sa Uber kasi full-time Uber talaga eh. Pero meron na ako Amazon, matagal na. Siguro nauna pa yun sa Uber. Kaya lang, wala lang, hindi ako nagkaka-interest kasi hindi ako naka-minivan eh. Dapat kasi daw naka-minivan. Hindi naman dapat. Natatanggapan pa rin naman to, kaya lang mababa. Tsaka maiksing oras. So yun, pinag-aalo ko yung Uber saka Amazon. Mga nakaraang araw, siguro mga pang 3 days ko na ngayong gagawin. Kasi kapag ka Huwebes or Miyerkules, matumal yung ano, matumal sa maghapon yung Uber. Parang sa gabi lang siya babakbak. Tsaka sa tanghali. So meron, ang laki ng patay na oras. Kaya sabi ko, tas sakto naman, in-update ko yung Amazon ko kasi hindi ko nga siya binubuksan eh. Expire na yung lisensya ko doon eh. Pagbukas ko, merong bigay. So yun, siguro binigay ni God yun. Pangit lang minsan sa Amazon. Hindi pala minsan. Ang lalayo nung call sa'yo. Sobrang lalayo. Kaya ako ginaganahan kasi sa Amazon. Pagkatanggap pa lang ng block, alam mo na na meron kang ganong income. 2 hours, tas ganitong presyo. Alam mo na meron kang ganong presyo pag natapos mo lang yun. Sa Uber kasi napaka-uncertain eh. Parang araw-araw na lang tinatalo ko sa kaba kasi kikita ba ako ng ganito ngayon? Sa Uber naman, nakukuha naman, lalo sa gabi. Biglang bumubuhos.
Kaya lang, ewan ko, lagi akong kinakabahan pag sa umaga pa lang, sana kumita, sana. Actually, experiment yun eh. Experiment yun kasi, yun nga, nagkakaroon ng 2 hours ngayon sa Uber. Unlike nung nakaraan kasi, nakaraan buwan, malakas yung Uber kasi sobrang init sa Japan. So, dadaan tayo dito ng Daiso. Kasi, hanap tayo ng cellphone holder na pwede itong pagdikitan kasi umaalog-alog dun sa ano ko. Sa holder ko, nagbabibrate. Maganda videoan natin. Kasi nagbabibrate yung ano ko eh. Ay, dito. Bibili tayo ng cellphone holder na hindi nagbabibrate saka may front view kasi walang front view yung sa akin kanina.
払い方法を選択してください。希望のボタンを選択し
Ay. Yo, so ito na. Ang init. Bumili nga tayo kasi ito yung cellphone holder kanina. So ito pang tablet to eh. Hindi kita, ano, hindi kita oh, pagka naka front view. So gusto ko sana siya dito ilagay. Yan, para may front view tayo. Or dito kaya sa gitna. Maganda wide view. Yan, ganito. Dumi oh. <laughs> Yung sapatos ko. Dumi na sasakyan. Sapatos kasi kailangan sa ano eh. Sa Amazon. Yan. So nakakabit na siya. Yan. So yan, meron na tayong isa. Pick upin na natin to. Baka ma-pick up pa ng iba. Okay na to, pang buena mano. So banat. Yan. Lapit lang yan. Dito lang yan, oh, sa kabilang iskinita. Kaya kunin na natin kaysa wala. Kailangan natin makarami bago mag-alas 6 kasi mag-Amazon pa tayo. Let's go! Grabe, init. Init yan. Aga pa, init na. Isa pa pala. Dalawa pala yun. Si Stone Burat. Ganda oh. Nandito ako ngayon sa Arkong Bato.
Turn left.
Uy, magic bumukas.
Proceed to the route, then take the first right.
Deliver na natin. Siya pala si Stone B. Foreigner pala. Ano, tinanggap? <laughs> Yun, ito na ang ating pangalawang deliver. Medyo malayo. 3 minutes daw. Ayaw tayo sagutin. Ayaw din tayo sagutin sa tawag. Tapon ko to, ayaw mo ha? Ayaw sumagot ng customer. Ayaw din sumagot sa doorbell, sa tawag. So ngayon, nahatulan natin siya. Sabi ni Uber, kailangan ko maghintay na 8 minutes more. So ito yung pagkain niya. Pag siya hindi nag-reply ng 8 minutes, akin na yung FT. Ang hatol kasi dyan ni Uber, pag na ano, cancel, sasabihin yung tapon. Dispose it properly. Pero kung hindi ko itatapon yan, sayang. Madalas kinakain ko. Pero pagka talagang kunyari busog ako, kaya kakain ko lang. O kaya di ko talaga trip. Madalas mga sushi, di ko trip yun eh. Namimigay ko. May nakita akong homeless. Dito maraming homeless sa Nagoya eh. Kaya kahit hindi homeless, kahit kapwa Uber, pagka ano, minsan. Last time nga, nakapagbigay pa ako mga foreigner na turista eh. Starbucks. Kasi sobrang dami, hindi ko naman kailangan. Tapos nakakapanghinayang naman itapon. Try natin ulit katokin sa intercom. Yon, so pinick up na ni Tanga. Naghintay pa ako, nandun din pala siya sa loob. Ati-atihan. Ito, kuya-kuyahan. Along the way nga, pinasukan tayo ng dalawang pasabay. So, kinuha ko na rin. Uy, magic. Kumukas. Ilan nagutom mo. Mga babaylan. Sa mga. Natapos na, no? Pumatak na apat na deliver yun. Kasi nag-add ng dalawa. Nakakuha na naman tayo.
Another 1,000 na naman yan. Pero medyo malayo-layo na naman. So banatan na natin yan. Let's go. Ay, pick up, pick up. Ito, ramen. Ito, next pick up. Kebab. Grabe init. Ito na, bitbit na natin yung dalawa ulit. Double book ulit to. Bye! Ito sa mas. Ito na. Isang order. Pang siyam na yata to. Sigaw. Kung saan saan humihinto. Yun, so banat ulit. Kunin na natin kasi may Amazon naman tayo mamaya. Yun, so yun nga. Ang lalayo ng bigay ni Uber pero mas maganda naman kasi may presyo. Kaya lang yung pabalik kasi. Yun, so tayo nagbabalik, no? Tagal nga natin nawala kasi hindi na matagal. Hindi ako napag-video na kanina ng mga drop-off eh kasi nagsunod-sunod. Eh, malakas ngayon masyado, ngayong Sabado. Nag-ano siya, nagpa-plus-plus siya eh. Pag on the way ka na, pinapasukan ka. Pinagkukuha ko na rin. Para malupit. Araw-araw career high. Hindi pa pwedeng yung kinita mo kahapon, yun din kikitain mo ngayon. Kailangan araw-araw career high. Parang yun, oh, si Lolo Bron. Hustle every day. Brr! Yun guys. Yun, so welcome back to my guys vlog. FT muna tayo. Alas 3 na pala. Yung mahirap dito sa Uber kasi hindi ka pa pwedeng sumabay ng lunch break sa alas 12. Kasi isipin mo, papakainin ka pa. Walang magdi-deliver sa kanila. Solid na pananghalian. Tara, kain tayo mga ropa.
Kain na ako, balik tayo mamaya. Walang kumain. Pinasukan na naman tayo, no? Dalawa na naman. Saka napapagod na ako. Isa lang ibig sabihin nun, sobrang blessed natin ngayong araw kasi pagka napapagod tayo, ibig sabihin nun, kumikita tayo. Ah! Pick up na, pick up na! Galaw, galaw! Eh. Yan, pipick upin natin si Aling Nene Chicken. Ay, mas.
あ、これです。
Woo! Pag anong ganun lang, nakaka-17 na pala. Ako.
The destination is on your left. Ian Town Taiko Shopping Center. Arrived.
Ooh, max value.
ゲートあります。
Ay. Drop off tayo, let's go! Yo, time check. 5:31 na. Medyo nakahiga-higa na rin tayo. Huminto na ako kanina sa Uber ng alas 5. So yun, nag-out na tayo. Malakas pa yung Uber, oh. Peki ito eh, oh. Naloko ko ni Uber eh. Mainit pero hindi ako binibigyan masyado eh. Pero ngayon kumita ako sobra. Ayan, thankful tayo dyan. Ano na tayo? Change Apply. Amazon Flex na tayo. 4249 4250 8 85 85. So may 85 pa. So yan ang kikitain natin plus ito. So sobrang ano, maganda yung kitaan ngayon natin. Let's go to the hub. Punta tayo dun sa ano, mag alcohol test tayo. Tsaka mag-check in, magta-time in. So kailangan daw tayo sumulok dun. Pogi oh. <laughs> Dami. Kaya nakagawa. Kaya nakagawa. Yari. Aray ko. Kakayanin, sir. Labas na tayo.
Navigation starting. Just turn left.
Nagte-training sila oh.
Yun, ginabi na nga tayo, no? Wala pa tayo sa first deliver. Yun, so ginabi na. Naka 1-0 na tayo, na-drop na natin yung isa. Yun naman ang kalsada. Pero ang aliwalas pa rin. Ah, Amazon Locker. Okay. First time ko makakagamit niyan, ah. Ito. Mas. Ay. Yun, so tapos na yung first wave. Yo, alas 9 na. Last wave, last wave. Yung mga minivan, no? Apat sila, sunod-sunod, mga magtotropa. Sundan lang natin sila. I-pick up na rin siguro yan. Yun, so tapos na tayo magkarga ng ano, last batch. So yayari na muna natin to. Wala na rin akong energy. Kailangan matapos ko na to. Makapagpahinga na. Kita-kits tayo mamaya. Ganda ng buwan, no? Kita mo? Oh, ganda ng buwan. Sabihin niyan, pera. Yo, time check, 10:48. 10:46 pala. So ito na. Huling banat. Babagsak na natin to rito. So dito na rin matatapos tong araw natin, itong video. Wala lang, binidyo ko lang kasi ano, bago eh. Parang ano lang din to eh, nung bago akong nag-Uber. Nung nagbabike pa lang ako, binibidyo ko rin. Nung nagmotor ako, binibidyo ko rin. Nung nagsasakyan ako, hindi ko na nabibidyo eh. Yun, laban sa lahat. Yun ang buhay natin sa Japan. Laban sa lahat. Pangil sa pangil. So yun lang, mga kaibigan, mga ropa. Mag-ingat kayo palagi at lagi kayong mag-iingat. Peace out. Barin na natin itong costume natin. Bukas ulit.